Minamahal na pamilya sa pananampalataya, maligayang pagdating sa ating sagradong sandali ng pagsusumamo. Sa araw na ito, sama-sama tayong lalapit sa paanan ng ating mapaghimalang ina, ang ina ng laging saklolo, na siya ring kinikilala natin bilang tagakalag ng mga buhol sa ating buhay. Alam naming marami sa inyo ang dumudulog ngayon na may mabigat na pasanin sa dibdib. Nararamdaman namin ang inyong pighati dahil sa matinding kagipitan, ang kahihiyan ng pagkakabaon sa utang, at ang pagod sa walang katapusang paghahanap ng trabaho. Marahil, pakiramdam ninyo ay napapalibutan na kayo ng mga pader at wala nang malabasan. Ngunit sa oras na ito, ipinapangako namin sa inyo na hindi kayo nag-iisa. Sa pamamagitan ng ating panalangin, ihahain natin ang bawat buhol na ito sa mga mapagpalang kamay ni Maria. Kung kailangan mo ng isang agarang himala at naniniwala ka sa kapangyarihan ng kanyang tulong, manatili ka at sama-sama tayong manalangin ng may buong pananampalataya. Su one Chuan. Bago tayo magsimula sa ating makapangyarihang panalangin, nais naming anyayahan kayo na gawin ang isang simpleng gawa ng pananampalataya. I-type sa comment section sa ibaba ang mga salitang ito. Ina ng laging saklolo, buksan mo ang mga pinto ng biyaya para sa aking pamilya. Amen. Sa paggawa nito, hindi ka lang humihiling para sa iyong sarili, kundi ipinapahayag mo ang iyong pananampalataya at isinasama ang iyong boses sa ating nagkakaisang pamilya. Upang mas mapalakas pa ang ating tanikala ng panalangin, mag-subscribe na rin sa ating channel. Ang bawat pag-subscribe ay isang patunay na mas marami tayong nagkakaisa sa pag-asang ililigtas tayo ng Diyos. Alam namin ang bigat ng iyong dinadala, ang negosyong hindi umuunlad, ang mga kontratang laging naudlot, ang sahod na hindi sapat para sa pamilya, at ang sakit ng kalooban na hindi masuportahan ang mga mahal sa buhay. Iisa-isahin natin ang lahat ng iyan at itataas sa ating mahal na ina. Irodu Nananamag. Ngayon, ihanda natin ang ating mga puso at isipan. Sama-sama nating darasalin ang natatanging korona ng pagtutustos ng Diyos. Isang espesyal na panalangin na may limang misteryo, kung saan bawat isa ay isang hakbang palapit sa tagumpay na inihanda ng Panginoon para sa atin. Ang panalangin ito ay hindi lamang mga salita. Ito ay isang espiritual na pakikibaka kung saan kasama natin ang Birheng Maria sa pagkalag sa bawat buhol na gumagapos sa ating kabuhayan at kinabukasan. Tandaan mo, walang buhol na napakatindi para sa kanyang mga kamay.
Walang pintong nakasara na hindi niya kayang buksan sa pamamagitan ng kanyang panalangin sa kanyang anak na si Jesus. Sa bawat Ama Namin at Aba Ginoong Maria na ating bibigkasin, isipin mong dahan-dahang kinakalag ni Maria ang mga tali ng iyong mga problema, pinapawi ang iyong mga luha at binabalot ka sa kanyang mapagkalingang manto. Simulan na natin ng may pag-asa at lubos na pagtitiwala. Sir three Gatia. Simulan natin ang ating paglalakbay sa pananampalataya. Sa unang misteryo ng ating korona ng pagtutustos ng Diyos, pagnilayan natin ang buhol ng kagipitan. Ito ang sagradong sandali kung saan inilalatag natin sa paanan ng ating ina ang lahat ng ating mga problema sa pananalapi ng walang anumang itinatago. Habang dinarasal natin ang isang Ama Namin at sampung Aba Ginoong Maria, isipin natin ang bawat buhol na ito. Ang mga utang na nakasulat sa papel, ang mga resume na hindi natatawagan, ang tindahang walang customer, ang mga proyektong laging nakabinbin. Hayaan nating ang bawat dasal ay maging isang dalangin ng pagsusumamo na humihiling sa ating ina na masdan ang mga ito ng may habag. Huwag kang matakot na ipakita sa kanya ang lahat, kahit ang mga nakakahiyang detalye ng iyong pakikibaka. Ang kanyang puso ay isang ligtas na kanlungan para sa lahat ng ating mga pighati. Sama-sama, itaas natin ang ating mga puso at hayaang ang ating mga tinig ay marinig sa langit. M four Danoniini. O mahal na ina ng laging saklolo, tagakalag ng mga buhol, narito kami sa iyong harapan. Hubad ang kaluluwa at pasan ang bigat ng mundo. Ipinakikiusap namin. Tingnan mo ang mga buhol na mahigpit na gumagapos sa aming buhay. Narito ang buhol ng matagal ng kawalan ng trabaho na nagdudulot ng kahihiyan at kawalan ng pag-asa sa aming pamilya. Narito ang buhol ng pagkakabaon sa utang, kung saan ang mga pangalan ng aming pinagkakautangan ay tila mga tanikalang bakal na humihila sa amin pababa sa desperasyon. Narito ang buhol ng negosyong aming pinagsikapan, ngunit ngayon ay unti-unting namamatay, kasama ang aming mga pangarap. Bawat pinto na aming kinatok ay nananatiling sarado. Bawat tulay na sinubukan naming tawirin ay tila gumuho. Pakiramdam namin ay nasa isang kulungan kami na walang rehas, isang bilangguan ng takot at matinding kakulangan. Ina, ikaw ang aming tanging pag-asa. Pakinggan mo ang aming daing. Danido five Vanandananon. Alam mo, aming ina, ang sakit na dulot ng bawat buhol na ito. Nakikita mo ang mga gabing hindi kami makatulog dahil sa pag-aalala kung saan kukunin ang panggastos para sa kinabukasan. Naririnig mo ang tahimik na pag-iyak ng isang ama na hindi maibigay ang pangangailangan ng kanyang mga anak. Nararamdaman mo ang kirot sa puso ng isang ina na nakikitang nagkukulang ang pagkain sa hapagkainan.
Ang mga buhol na ito ay hindi lamang problema sa pera. Ito ay mga buhol na sumasakal sa aming dignidad, pumapatay sa aming kagalakan, at naglalagay ng lason ng pag-aalinlangan sa aming pananampalataya. Pagod na pagod na kami, aming ina. Pagod na sa pakikibaka, pagod na sa pagkabigo, pagod na sa pakiramdam na kami ay pinabayaan. Dumudulog kami sa iyo, ang aming aliw sa gitna ng unos, at hinihiling na balutin mo kami sa iyong mapagkalingang manto ng proteksyon at pagmamahal. zero six nine zero. Sa sandaling ito, nang may buong pagpapakumbaba at ganap na pagtitiwala, isinusuko namin sa iyong mga mapagpalang kamay ang lahat ng buhol na ito. Hawakan mo, mahal na ina, ang gusot-gusot na laso ng aming buhay pinansyal. Ikaw na may pasensya at pagmamahal, simulan mong kalagin ang bawat tali ng utang, bawat pagkakabuhol ng kawalan ng oportunidad, at bawat pagkakasalabid ng mga hadlang. Habang dinarasal namin ang luwalhati, ipinapahayag namin ang aming pananampalataya na ang iyong makapangyarihang tulong ay nagsisimula ng kumilos para sa amin. Naniniwala kami na kung saan may pader, gagawa ka ng daan. Kung saan may kadiliman, magdadala ka ng liwanag. Kung saan may kakulangan, ipapanalangin mo sa iyong anak na si Jesus na magpadala ng kasaganaan. Ikaw ang ina ng laging saklolo, at sa iyo kami ay lubos na umaasa. Sa pamamagitan mo, alam naming ang tagumpay ay tiyak na darating. Row seven Ponar. Ngayon, tayo ay tumutuloy sa ikalawang misteryo ng ating korona ng pagtutustos ng Diyos. Pagnilayan natin ang liwanag ng Espiritu Santo. Depo. Sa misteryong ito, lumalalim tayo mula sa mga problemang nakikita ng ating mga mata patungo sa mga hindi nakikitang ugat na nagpapatuloy sa ating paghihirap. Sapagkat madalas, ang mga buhol sa ating pananalapi ay nakatali sa mga buhol na nasa loob ng ating puso at isipan. Habang dinarasal natin ang isang Ama Namin at sampung Aba Ginoong Maria, hihilingin natin sa mahal na ina na ipanalangin sa Espiritu Santo na bigyan tayo ng liwanag. Liwanag upang makita ang mga maling desisyon na ating nagawa. Liwanag upang makilala ang mga espiritual na hadlang na bumabalot sa atin. At liwanag upang matuklasan ang mga bagong landas na inihanda ng Diyos. Ito ang sandali ng pagpapagaling ng kalooban, kung saan ang biyaya ng Diyos ay pumapasok upang ayusin ang pundasyon ng ating buhay. Naroon or Dara. O aming ina, tagakalag ng mga buhol, ikaw na ina ng mabuting payo, isinasamo namin sa'yo. Tingnan mo ang mga nakatagong buhol sa aming kaluluwa. Kalagin mo, o ina, ang buhol ng takot na siyang pumipigil sa aming sumubok muli, ang takot sa pagkabigo na nagpaparalisa sa aming mga paa. Kalagin mo ang buhol ng pagkabalisa na gabi-gabing nagnanakaw ng aming kapayapaan at pumupuno sa aming isipan ng mga paano kung.
Kalagin mo ang buhol ng kahihiyan dahil sa aming mga pagkakamali sa pera, na nagiging dahilan upang kami ay magtago at maramdamang hindi kami karapat-dapat sa tulong ng Diyos. Kalagin mo ang buhol ng pagsisisi sa mga oportunidad na aming pinalampas. Ang mga buhol na ito, aming ina, ay mas mahigpit pa kaysa sa mga utang, sapagkat ginagapos nito ang aming espiritu, pinahihina ang aming pananampalataya, at pinadidilim ang aming pag-asa. Nijo nine Niana. Hilingin mo sa Espiritu Santo, aming minamahal na ina, na ibuhos sa amin ang kanyang pitong mga kaloob. Bigyan kami ng karunungan upang maunawaan ang kalooban ng Diyos sa gitna ng mga pagsubok na ito. Bigyan kami ng lakas ng loob na harapin ang aming mga pinagkakautangan ng may dignidad at gumawa ng mga matatapang na hakbang patungo sa pagbabago. Bigyan kami ng mahabang pasensya upang maghintay sa kanyang perpektong panahon, ang tamang panahon, nang hindi nawawalan ng pag-asa. Hinihiling din namin, sa iyong tulong, na putulin ang lahat ng hindi nakikitang tanikala na maaaring nakagapos sa aming angkan, mga negatibong impluensya, mga salitang nagdulot ng sumpa, o anumang espiritual na hadlang na pumipigil sa daloy ng biyaya sa aming buhay. Linisin mo, O Ina, ang aming landas mula sa lahat ng espiritual na sagabal, upang ang grasya ng Diyos ay malayang makadaloy. Mwain, Mwaina. Sa iyong makapangyarihang panalangin, naniniwala kami na ang banal na Espiritu ay bumababa na ngayon sa bawat isa sa atin. Dala niya ang apoy na tumutupok sa lahat ng takot at pag-aalinlangan. Dala niya ang langis na nagpapagaling sa mga sugat ng aming nakaraan. Dala niya ang liwanag na pumapawi sa lahat ng kadiliman at nagpapakita ng mga pintong hindi namin nakikita noon. Ang bawat Aba Ginoong Maria na aming dinarasal ay isang pagsusumamo upang ang aming isipan ay mapuno ng banal na kaliwanagan at ang aming puso ay mapuno ng banal na kapayapaan. Sa pagkalag ng mga espiritual na buhol na ito, alam naming nagsisimula na ring lumuwag ang mga buhol sa aming kabuhayan. Dahil kapag ang kalooban ay malaya, ang mga kamay ay nagiging handa ng tumanggap ng mga himala. Ngayon, nang may pasasalamat sa liwanag na ito, ating bigkasin ang luwalhati. eleven Tao. Ating ipagpatuloy ang ating paglalakbay sa ikatlong misteryo ng korona ng pagtutustos ng Diyos. Dito, pagninilayan natin ang tatak ng dugo ni Kristo. Ito ang pinakamakapangyarihang sandali ng ating panalangin, kung saan isinasamo natin sa ating mahal na ina na dalhin ang lahat ng ating mga kahilingan sa paanan ng krus at tatakan ang mga ito ng banal na dugo ng kanyang anak. Para sa mga kasong tila imposible na, para sa mga problemang nangangailangan ng agarang himala, ang dugong ito ang ating tanging sandata at kaligtasan.
Habang dinarasal natin ang isang Ama Namin at sampung Aba Ginoong Maria, itatalaga natin ang bawat aspeto ng ating kabuhayan sa kapangyarihan ng dugo ni Kristo. Isipin natin ang bawat resume na ating ipinasa, bawat kliyenteng ating kinakausap, bawat paninda sa ating negosyo, na binabalot at tinatatakan ng dugong ito, na siyang nagpapawalang bisa sa lahat ng sumpa at nagbubukas sa lahat ng biyaya. twelve one Agar. O Maria, Ina ng laging saklolo, dalhin mo po kami sa paanan ng krus ng iyong anak. Hilingin mo sa kanya na basbasan ng kanyang mahal na dugo ang aming mga kamay upang ang lahat ng aming hawakan ay magbunga. Tatakan mo ng kanyang dugo ang aming mga pangalan sa listahan ng mga aplikante upang kami ay mapili. Tatakan mo ng kanyang dugo ang aming mga kontrata upang ito ay maaprubahan. Tatakan mo ang aming mga tindahan upang ito ay pasukan ng mga customer. Isinasa mo namin, putulin mo sa pamamagitan ng dugong ito ang lahat ng sumpa ng kahirapan na maaaring namana pa namin sa aming mga ninuno. Sirain mo ang lahat ng pader ng inggit at paninirang puri sa aming trabaho. Iligtas mo kami sa mga mapanlinlang na kasosyo at sa mga hindi makatarungang desisyon. Sa kapangyarihan ng dugo ni Kristo, ipinapahayag namin na ang mga utang ay mababayaran, ang sakit ay gagaling, at ang kasaganaan ay dadaloy na parang ilog sa aming buhay. thirteen. Klinda. Ngayon, buong tapang tayong hahayo sa ikaapat na misteryo, ang pakikibaka kasama ang mga arkanghel. Ang ating laban para sa kabuhayan ay hindi lamang pisikal. Ito ay isang espiritual na pakikibaka. At sa laban na ito, hindi tayo nag-iisa. Ipinapadala ng ating ina ang hukbo ng langit upang tulungan tayo. Sa misteryong ito, tatawagin natin ang tulong ng mga banal na arkanghel. Habang dinarasal natin ang isang Ama Namin at sampung Aba Ginoong Maria, hihilingin natin kay San Miguel Arkanghel na labanan ang mga espiritu ng pagkaantala at kakulangan. Hihilingin natin kay San Gabriel na dalhin ang mabuting balita na matagal na nating hinihintay. At hihilingin natin kay San Rafael na pagalingin ang mga sugat sa ating puso na dulot ng matagal na paghihirap. Ito ang sandali kung saan ang ating mga panalangin ay nagiging isang malakas na sigaw ng pakikidigma para sa tagumpay na ipinangako sa atin sa krus. And P thirteen, Annie. O Maria, Reyna ng mga anghel, utusan mo ang iyong mga mandirigma mula sa langit. Isugo mo si San Miguel Arkanghel, hawak ang kanyang nagniningas na espada, upang putulin ang bawat tanikala ng kawalan ng pag-asa na gumagapos sa amin. Ipaglaban niya kami laban sa mga puwersa ng kadiliman na humaharang sa aming mga biyaya.
Isugo mo si San Gabriel, ang mensahero ng Diyos, upang ibulong sa tainga ng mga employer ang aming pangalan, upang ihatid sa amin ang tawag na magbibigay ng trabaho, ang mensaheng magpapatibay sa kontrata, ang balitang magbubukas ng pinto ng oportunidad. Isugo mo si San Rafael, ang manggagamot ng Diyos, upang hilumin ang aming pagkabalisa, pagalingin ang aming nasirang tiwala sa sarili, at pawiin ang sakit ng aming mga nakaraang kabiguan. Sa tulong ninyo, banal na mga arkanghel, at sa ilalim ng pamumuno ni Maria, kami ay lalaban at magtatagumpay. Ngayon pa lamang, pinasasalamatan na namin ang Diyos sa tagumpay na ito. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Sa wakas, narating na natin ang kasukdulan ng ating paglalakbay sa pananampalataya, ang ikalimang at huling misteryo ng ating korona ng pagtutustos ng Diyos. Dito, pagnilayan natin ang pagpapahayag ng tagumpay sa Kana I. Alalahanin natin kung paanong nakita mo, o mahal na ina, ang kakulangan ng alak sa kasalan at buong pagtitiwalang sinabi sa iyong anak, wala na silang alak. Gayon din ngayon, nakikita mo ang aming mga basyong sisidlan, ang aming pitakang walang laman, ang aming hapagkainang nagkukulang, ang aming pag-asang unti-unting nauubos. Habang dinarasal natin ang isang Ama Namin at sampung Aba Ginoong Maria, hindi na lamang kami basta humihiling. Sa halip, kasama mo, kami ay nagpapahayag na ng may pananampalataya. Ipinapahayag namin na ang tubig ng aming mga luha ay gagawin niyang alak ng kagalakan. Ipinapahayag namin na ang tubig ng aming mga utang ay magiging alak ng kasaganaan. At ipinapahayag namin na ang tubig ng aming kawalan ng trabaho ay magiging alak ng isang marangal at masaganang hanap buhay. Ina, sabihin mo lamang isang salita sa iyong anak na si Jesus, at ang aming buhay ay mababago. Ipinapahayag na namin ngayon, sa kapangyarihan ng iyong panalangin, na ang mga pinto ay bumubukas na, ang teleponong aming hinihintay ay tumutunog na. Ang email na magdadala ng magandang balita ay dumarating na. Ang perang kailangan para mabayaran ang utang ay ipinagkakaloob na ng Diyos sa mga hindi inaasahang paraan. Ang mga customer ay nagsisimula ng dumagsa sa aming negosyo. Ang promosyon sa trabaho na matagal nang inaasam ay iginagawad na. Hindi ito ilusyon, Ina, kundi isang matibay na pananampalataya sa iyong tulong na hindi kailanman nabibigo. Ang bawat isa sa amin na nananalangin ngayon ay tatayo bilang isang buhay na patotoo sa iyong walang hanggang habag at kapangyarihan. Ang aming tagumpay ay magiging isang awit ng papuri sa Diyos. Sa pananampalatayang ito, buong puso naming idinadalangin. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Amen.
Ngayong natapos na natin ang ating makapangyarihang korona, ilagay natin ang ating mga sarili sa ilalim ng iyong natatanging pangangalaga sa isang taimtim na pag-aalay. O aking ina, aking reyna, ina ng laging saklolo, sa iyo ko iniaalay ang aking sarili, ang aking pamilya, at ang aking kabuhayan. Ibalot mo kami sa iyong banal na manto ng proteksyon, upang walang inggit, paninira, o anumang kasamaan ang makapinsala sa amin. Hawakan mo ang aming mga kamay at akayin kami sa mga landas ng biyaya at karunungan. Kapag kami ay nanghihina dahil sa mga pagsubok, suhayan mo kami ng iyong mga bisig na puno ng pagmamahal. At kapag kami ay naliligaw ng landas dahil sa takot o desperasyon, buksan mo ang iyong mga mapagpalang kamay upang kami ay tanggapin pabalik. Lahat ng ako, lahat ng mayroon ako, at lahat ng aking magiging, ay inilalagak ko sa iyong kalinis-linisang puso. Ikaw ang aming pag-asa at aming tagumpay. Sa iyo kami lubos na nagtitiwala, ngayon at magpakailanman. Amen. Sama-sama nating tapusin ang ating paglalakbay sa panalangin sa pamamagitan ng pagpupuri sa ating Reyna. Aba po, Santa Mariang Hari, Padas, Ina ng Awa, ikaw ang kabuhayan at katamisan. Aba, pinananaligan ka namin. Ikaw nga ang tinatawagan namin, pinapanaw na taong anak ni Eba. Ikaw rin ang pinagbubuntuhang hininga namin ng aming pagtangis dito sa lupang bayang kahapis-hapis. Ay, Aba, pintakasi ka namin, ilingon mo sa amin ang mga mata mong maawain. At saka kung matapos yaring pagpanaw sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam, at matamis na Birhen. Lubos kaming nagpapasalamat sa iyo, aming ina, sa mga biyayang natanggap na at sa mga himalang tiyak na darating. Ang aming mga puso ay umaapaw sa pag-asa, sapagkat alam naming hindi mo kami kailanman pinabayaan. Ang iyong mga kamay ay kumikilos na upang kalagin ang huling buhol. Sa iyo kami nagtitiwala, sa iyo kami umaasa, at sa iyo kami magtatagumpay. Ang ating nagkakaisang panalangin ay hindi nagtatapos dito. Ito ay isang buhay na tanikala ng pananampalataya na kailangan nating palakasin at palawakin. Kung ang panalangin ito ay nagbigay sa iyo ng kapayapaan at pag-asa, isinasamo namin, ibahagi mo ito sa iyong mga kaibigan, kapamilya, at sa lahat ng taong alam mong dumaranas din ng matinding pagsubok. Ang iyong pagbabahagi ay isang gawa ng pag-ibig at awa.
Huwag ding kalimutang iwanan ang iyong mga personal na kahilingan at pasasalamat sa comment section sa ibaba upang maipagpatuloy natin ang pagdarasal para sa isa't isa. Mag-subscribe sa ating channel upang manatiling konektado sa ating pamilya sa pananampalataya. Marami pa kaming inihandang mga makapangyarihang panalangin na gagabay at magpapalakas sa iyo sa bawat araw. Manatili sa pag-asa, sapagkat kasama natin si Maria, ang tagumpay ay sigurado. Amen.